Nyo magtanim ng kinchay pero wala kayong enough space sa Metro Manila ka nakatira. Ito po sa maliit na timba po na pinaglagyan ng pintura, no? Madalas ay tinatapon lang po yung mga ganitong bote, no? Na pinaglagyan ng pintura, no? Itong timba na maliit na timba. Huwag niyo pong itapon, na pwede po yung mapakinabangan sa ating garden. Kagaya po nito, itong ating tanim na kinchay, napakaganda po nila, no? Ito po ay 2 months old pa lang po itong ating mga tanim na kinchay na ito. So, tuwing kailangan ko po ng kinchay, gagamitin sa ating pagluluto, no? Kukuha lang po kayo, no? Hanggat buhay po yung ating kinchay na yan, ay meron ka pong ma-harvest, ano? Ito nga po ay 2 buwan pa lamang, ito, pwede na tayong humarvest. Sa seeds po, pwede kayong makabili sa SM Supermarket, sa Ace Hardware, sa Shopwise, o kaya po sa mga plant nursery. At ang lupa naman po na ating ginamit sa pagtatanim ng kinchay, 60% buhaghag na lupa, 12% ay vermicast, another 20% ay carbonized rice hull, ano? Tapos habang lumalaki siya, tinitilling the soil mo lang siya, no? Ginagambol mo siya. At tapos nagdadagdag ng lupa na may vermicast. Nang sa ganon, hanggang sa kanyang paglaki at ma-harvest, pwede ka nang umharvest, ay maganda pa rin po yung tubo. Kagaya po nito ang ating mga tanim, ano? Simpleng-simpleng alagaan at patubuin ang kinchay. Ano po makukuha po ninyo kapag kayo'y nagtatanim ng ganito? Una po, makakatipid ka. Pangalawa, masustansya ang pagsasaluhan ng buong pamilya. At pangatlo, makakatulong ka sa pagpreserba sa ating inang kalikasan. Abangan nyo po, ano? This coming Sunday, mapapanood po ninyo sa aking TV show at itong step by step na pagtatanim ng kinchay at tayo magluluto ng ginisang kinchay at tokwa. Mapapanood po yan alas 7 hanggang alas 8 ng umaga sa 1PH Cignal TV Channel 1 ng TV5, sa simulcast po sa RPTV, YouTube at Facebook. Nawa po mula ngayong araw na mapanood nyo ko, magtanim na rin po kayo ng kinchay. Salamat po. Happy farming! God bless!